Dapat po ba tayo matakot sa ngayon, mga kababayan po natin? Ang sagot, hindi raw, sabi ng Philippine National Police. Dahil nagpalabas ng isang memorandum ang Philippine National Police na pinapaalerto ang lahat ng security agency at i-check ng maayos ah, ang mga pumapasok sa mga malls dahil may mga natanggap sila na impormasyon na may mga magpapasabog umano at may magkakalat ng terorismo sa ating bansa. Gaano ito katotoo at saan galing po ang kanilang impormasyon? Ito ba ay paraan lamang ng pananakot? Ito ba ay isang diversionary tactics ng ating gobyerno para malihis ang isyo sa usapan ngayon ng kahirapan, bagsak na ekonomiya at ang isyo sa West Philippine Sea? Dapat na ba kabahan ang lahat? Dapat na ba nating iwasan na pumunta sa mga mapublikong lugar o mataong lugar?
Ikabahala ang ating publiko. Uh, safe and secure po ang ating bansa.
Mm-hmm.
Naglabas ng abiso ang Philippine National Police Supervisory Office on Security and Investigation Agency o SOSIA sa kanilang Facebook page. Inaatasan ng SOSIA ang mga security agency na paigtingin ang kanilang seguridad kaugnay sa umano'y planong paglulunsad ng gulo ng mga local terrorist group.
Mm, yun ha. Eh, eh, may mga nakuha silang impormasyon na may, haha, may maghahasik ng lagim itong mga local terrorist group, mga kababayan po natin. Diyos ko po ha. Sana wag naman, eh wag na dagdagan. Ha? Lugmok na nga po tayo sa kahirapan, namumroblema sa paghanap buhay. Ang mga ordinaryong Pilipino, ibubulag, bubulabugin pa. So, kawawa naman po yung mga nagtatrabaho sa mga malls, mga kababayan. Dahil posible sa anunsyong ito, eh, magkaroon ng takot ha, at hindi na pupunta sa mga malls ang mga ordinaryong Pilipino. Eh baka maapektuhan sila. Eh, kung ganito kasi yung may mga banta tayong natatanggap at pinapaalerto po yung kapulisan po natin at mga malls po natin, eh baka mas pipiliin na lang natin o kahit sino man siguro na mag-online shopping na lang kaysa pumunta sa mga physical store. Sana po ito ay uh, maagapan agad at agad naman po bawiin ng Philippine National Police dahil ito ay hindi nakakatuwa sa totoo lang, mga kababayan po natin.
Ngunit ayon kay P N P Civil Security Group spokesperson, Police Lieutenant Colonel Rudisan Gultiano, wala namang dapat na ipangamba ang publiko. Regular aniya nila itong ginagawa bilang paalala sa mga security agency.
Actually, ano lang po yan, parang regular lang yan na reminders ng SOSIA sa mga private security
Okay, regular lang daw na announcement pala, mga kababayan po natin. So at least alam po natin na talagang may alerto. Kasi kung regular lang ng announcement, eh di dapat hindi ipapublish. Dapat pwede naman nilang i-send by email o i-inform nila ang mga security agency na higpitin o higpitin, <laughs> higpitan lalo ah, ang uh, kanilang pag-check sa mga pumapasok sa mga malls. I-check na maayos yung mga dala at para makasigurado na walang dalang kung anumang kontrabando ah, ang sinasabing mga lokal na mga terorista na magpa uh, panggulo ah, dito sa ating bansa. At sana agad bawiin po nila yan ha, na wala nang alerto o wala nang anumang banta ng mga panggugulo para hindi na po uh, matatakot yung ating mga kababayan at matigil na siyempre ah, ang uh, ganitong klaseng karahasan. Kasi alam nyo, napakaraming problema ngayon sa ating bansa na yung ating gobyerno eh alam po natin na medyo may kahinaan yung mga namumuno ngayon. So kung may mga ganitong mga pagbabanta pa, eh dagdag pa po yan sa kanyang isipin. <laughs> Baka lalong mabubuang na po at mapapraning ang mga namumuno sa ating bansa. Anyway, mga kababayan po natin, eh, ito daw ay isang uh, regular routine lang po nila. So hopefully na hindi na po ito lumala ang uh, ganitong klaseng sitwasyon at uh, uh, bawiin nila agad uh, at uh, sabihin na wala nang anumang mga pagbabanta, lalong-lalo na po sa mga mataong lugar. So yan po yung ating update. Maraming salamat.